Hey guys! Wala tayo sa Thailand ah. Hindi mo na kailangan pumunta ng Thailand para makakita ng mga sumasayaw na lalaki na yan. Dahil dito lang yan sa Kainang Masarap, Everyone's Try, na makikita dito sa Pasong Bayog, Burol Main, Dasmariñas, Cavite. Sa una ay aakalain nyong ito ay normal na kainan lamang na nag-o-offer ng napakamurang samgyupsal at iba pang pagkain. Nagsisimula nga lang sa 198 pesos ang unlimited samgyupsal nila dito. Talaga namang napaka-affordable, di ba? Ngunit higit dyan, ang kainan na ito ay tampulan ng kasiyahan dahil sa mga waiter nito na nakasuot ng maliit na tapis pambabae na walang tigil sa paggiling habang ginagawa ang kanilang mga trabaho. Bukod sa maluwag nilang espasyo ay nakakadagdag din ng magandang ambience ng resto bar nila ang mga waiter nilang magiliw at nakangiting nagsuserve sa bawat customer nila dito. Biruin nyo sa 198 pesos nyo ay mae-enjoy nyo na ang kanilang unlimited side dishes na meron kang 12 pagpipilian at lagi nga daw available ang lahat ng yan. Unlimited na din ang lettuce, sesame oil, samjang at rice na perfect partner nitong kanilang unlimited plain pork. Ito talaga yung paborito ko. Sa dami nga ng samgyupsalan na aking nakainan, the best pa rin talaga yung plain pork. Habang nagluluto nga ako ay grabe, wala pa din tigil ang mga waiter nila sa paggiling at pagkaldag. Ikaw, baka gusto mo magpakaldag. Uy, gusto din. In fairness sa side dishes nila dito, masarap at halatang fresh ang pagkakagawa. Napakasarap isabay dito sa medyo tostado nilang pork na saktong-sakto ang nipis ng slice. Tapos isawsaw mo pa sa cheese sauce nila. Hindi sobrang lapot ng cheese sauce nila dito pero saktong-sakto yung lasa sa pork nila. Hindi ito nakakasuya. At habang ikaw ay kumakain, busy naman ang kanilang mga nagkikisigang dancing waiter sa paggiling, pagsayaw at pagkaldag na talaga namang sobrang ikinatutuwa ng mga kumakain dito. Saludo talaga ako sa mga ito dahil bukod sa serbisyo na binibigay nila ay nagagawa talaga nilang pasayahin ang mga kumakain dito sa kanilang pagsayaw habang suot-suot ang maiikling damit pang babae na yan. Grabe guys, sobrang nakakaaliw silang panoorin. At kitang-kita din na sobrang nag enjoy sila sa ginagawa nila. Pero grabe talaga yung damit na suot nila. Natanong ko nga sila kung hindi ba sila nilalamig dito. Talagang sulit na ang pagkain dito pero mas sulit ang stay mo dito dahil sa kanilang mga nagkikisigang dancing waiter, nagigilingan ka na, kakaldagan ka pa. Oh guys, alam nyo na, hindi nyo na kailangan pumunta ng Pasay. <laughs> Joke lang. Kaya guys, samahan nyo ulit ako sa mga susunod nating pupuntahan ha. O mga bata, kaya huwag kayong mawawala. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam!